May mga tao na mahilig manghusga sa kapwa-tao. Halimbawa, kung may makita siyang tao na may patik sa kanyang katawan, and then para na siyang pulubi tignan, mukhang kriminal, mukhang basta pangit yung mukha niya. Tapos hukman, hinuhusgahan nila kahit ano pang kinusuotan nila, kahit pulubi pa sila. Ito lang ang masasabi ko sa inyo guys. Kahit ano pang makita nyo dyan na tao, may kapansanan man o wala, ay wag na wag nyo siyang huhusgahan. Mahirap siya or mayaman, kasi hindi natin alam na ang taong hinusgahan natin ay mas mataas pa pala sa atin. Tulad ng isang tao, <clears throat> may nakita siyang tao nga nakaupo sa tabi ng bahay at kumakain ng chichirya. Alam niyo kung ano ginagawa niya doon sa tao na kumakain sa tabi ng bahay? Wala siyang ginawang masama, pero ang ginawa niya, binuhusan siya ng malamig na tubig.
Message. Michelle Singman. Send a voice message.
At pinagsasalitaan pa siya ng masakit na salita. Na siya daw ay mukhang aso, pangit ang mukha, walang pinag-aralan. Lahat ng masakit na sal- lahat ng masakit na sa salita ay binitawan ng isang babae doon sa pulubi. Pero hindi niya akalain na ang pulubing pinagsasalitaan niya ng ganyan ay isa din pala sa nagmamay-ari ng lugar na yan. Yung pinakamalaking bahay sa lugar na yan. Kaya tayong lahat, especially ang mga girls dyan, kasi kadalasan manlalait ng tao babae. <clears throat> Pasensya na po kayo sa boses ko ha. So, ito lang ang masabi ko sa inyo, na wag na wag kayong manlait ng tao. Bata man, matanda, bulag man, o hindi. Gaya ko, kung nakita niyo ako, ito, Isa akong may kapansanan at pwede rin nyo na akong lalaitin sa gusto at gusto niyo. Hindi ako magagalit kahit lalaitin pa niyo po, kahit lalaitin niyo pa ako. Ano pang masabi niyo? Basta't importante, happy tayo. Happy happy. At walang pinagtatapakan na tao. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po. At sana itong video na to ay may natutunan kayo sa mga sinasabi ko. At please paki-like na lang, share, and follow to my Facebook page, YouTube channel. Salamat po. And paki-subscribe na lang sa YouTube channel ko. Bye guys!